Hello mga kamamshi, tara samahan niyo ako magluto ng ampalaya. Yung lutong ampalaya dito mga kamamshi is medyo tuyo at ayoko ng medyo masabaw talaga pagdating sa mga gulay. At ayan, depende naman yun, iba-iba naman yung ating proseso sa pagluluto, kanya-kanya. So ayan nga mga kamamshi, ayan, magsuti tayo ng sibuyas, bawang, kamatis. Sa totoo lang mga kamamshi, mas gusto ko talaga dito maraming kamatis. Kaso nga lang medyo mahal ngayon ang kamatis, kaya magtiis muna tayo sa isang kamatis. Ayan, ang malasahan man lang natin ang, ang kamatis. At ayan na nga mga kamamshi, antayin lang natin mag golden brown bago natin ilagay ang ating gulay. Ayan, walang katapusang halo-halo. May pritong manok pala ako dito mga kamamshi. Ayan, hinimay-himay ko lang siya para maihalo sa ating gulay na ampalaya. At ayan mga kamamshi, ilagay na rin natin ang ating chicken. Pritong chicken mga kamamshi ang ihalo namin dahil may tira pa kami at hindi ito naubos ni Kuya Yanji. At ayan, yan nga yung naisip ko mga kamamshi, nasahugan ko na lang ng ampalaya para mas lalong masarap. So ayan, halo-haloin lang din natin. Ayan, walang kamatayang halo. <laughs> At ayan, pag okay na mga kamamshi at medyo nagba-brown na, ayan, pwede na natin ilagay ang ating gulay na ampalaya. Ginawa ko dito mga kamamshi para hindi siya gaanong mapait yung ampalaya at makakain din si Kuya Yanji. Pero mga kamamshi, hindi talaga siya kumain. <laughs> Kahit matabang na siya, hindi na siya gaano ka pait. Ayan, binabad ko lang siya mga kamamshi sa ano, sa asin na may na may mainit na tubig. At ayan, pinigaan ko naman. So ayan mga kamamshi, naihalo ko na yung ating ampalaya sa chicken. Ayan, lagyan na natin ng mga pampalasa, tuyo, oyster sauce, and then pamintang durog. Ayan, magic sarap, pandagdag lasa. At ayan, halu-haluin lang natin mga kamamshi. Kunting tubig lang ang ilalagay ko dito mga kamamshi. Ayan, depende naman sa inyo kung gaano kadaming tubig. Ayan, kanya-kanya namang style sa pagluluto. Ako talaga mga kamamshi, mas gusto ko talaga tuyo. Tuyo yung, medyo tuyo yung ano, yung luto sa mga gulay. Ayoko nang masyadong masabaw. At ayan na nga mga kamamshi, naihalo na natin ang ating mga ibang pampalasa. Ayan, halu-haluin lang natin mga kamamshi para pantay-pantay ang lasa. And then, pag okay na, ayan, takpan natin mga kamamshi at lutuin ng mga ilang minuto lamang dahil mabilis lang naman ito maluto mga kamamshi. At ayan na, pagkaluto ng mga ilang minuto mga kamamshi, ayan na, luto na siya. At ayan, tinikman ko na mga kamamshi, ayan, medyo okay na. Ayan, tama na ang panlasa. At syempre, dahil okay na, ayan mga kamamshi, iserve na natin para makakain na tayo. Ayan, thank you for watching mga kamamshi. Don't forget to follow my Facebook page, Momshie Leysam. Bye-bye!